Hello, hello guys. Ha? Ano yan? Ano nangyari? Ano yan? Hmm? Akala ko naman kung ano nangyari. Ayun. Hey guys, good morning. Welcome back sa aking channel. And kamusta sa inyo? Ayun. Magang maga. At ayan na naman. Mamimigay na naman ng itlog tong isang manok. Ayan, oh. So, hindi ko muna lalapitan kasi baka mabulabog. <laughs> Ayan, nangingitlog. Nagbibigay ng itlog pala, nagbibigay ng itlog. Hindi ko alam kung kaninong manok to pero lagi nandito eh. Kaya, ayan, siya yung madalas magbigay ng ano dito, yung maglagay ng itlog. Kaya, ayan, sasama na, makakaipon na naman ako ng itlog. <laughs> So, ayun, mga kaligwas, ayun, magandang umaga. At andito na naman tayo at magsisimula na naman tayo mag-asikaso sa ating mga alaga. Ayan. Pinakita ko sa inyo, ayun, may nangingitlog na, may namimigay na naman ng itlog. Eh, <laughs> lagi nandito yan eh. Kaya gumawa tayo ng ano, ng setup, nag-setup tayo ng mga basket dito at karton na may dayami para makapangitlog yung mga manok na gala dito. And doon nga pala, isa pa is nakaipon na naman ako ulit, nakakaipon na naman ulit ako ng mga itlog para ipa-incubate. Nag-iipon na naman ako ng ipapa-incubate na ano, ng mga itlog. Peanut, gutom na. Ano, napagod ka na. Hindi mo na inaabot yung ano ha. Hindi mo na inaabot yung kahoy dun. And nga pala, no, ayun, kung bago ka nga pala sa aking channel, please huwag mo na rin kalimutan na i-click yung subscribe button and pati na rin yung ano, yung notification bell para notified ka sa bagong videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So, ayun, mga kaligwas, no. <laughs> Ayan. Actually, nangongolekta na ng ano, ng mga puso ng saging dito kasi eh, may nagsibunga na naman yung mga saging dito. Ayun, oh, saba. Ayun pa. Haba na. Puro saba yung marami, no? Ayan, pwede na putulin yan? Ilan na to? Ayan, meron ng dalawang puso na saging, oh. Dalawa. Puso na saging. Ah, gagawin ano. Kill, ano yun? Ha? Ano? Atsara. Okay, adobo. Pwede. Ay, masarap. Eh, may puso pa na saging. Ano ba yan? Yan. Pwede ba yan? Ay, may nakatago pa, oh.
Magsipag tubo yung mga ano dito eh. Yung mga saging. Kaya yun, mga kaligwas, balik tayo dito sa mga alaga natin. At asikasuhin ko na muna. Pakainin ko na. So, tara, samahan niyo ako ulit. So ayun mga kaligwas, ayan, tatlo. Mayroon na naman tatlo. Ayan, tatlong itlog. Tsaka, ano ba to? Ayun. Ito hindi ko talaga, ito talaga sa, siguro sa Brahma talaga to, itong tatlong to. Itong tatlong puti. Tatlong puti. Tapos dalawang maliit na brown sa native. Ubusin niyo na yan. Crack corn. Gutom na. Ayan, natapos na tayo mag ano. So, papalitan ko na rin ng tubig itong mga to. Lagi naman ganito na ano, papalitan ng tubig. <laughs> May ingay na rin yung mga alaga kong ano, mga alaga kong baboy. Eh, mga kaligwas, hanggang ngayon nangingitlog pa rin siya. Hindi pa makalabas-labas yung itlog niya. Ayun, so mga kaligwas, asikasuhin ko na muna yung aking mga alagang baboy and pati yung mga alaga kong manok. So mamaya babalikan ko pag natapos na to. Kumakain ka pa? Wala na pala eh. Wala na palang laman eh. So ayun mga kaligwas, natapos na ng mga asikasuhin itong araw na to yung mga baboy ngayong umaga. And then, ayun, isa pa pala is yung itlog. Ayun, nakapangitlog na rin yung isang galang ano, yung isang native na galang manok dito. Nag-iwan na naman siya ng ano, nag-iwan na naman siya ng itlog. So ito, ang ginagawa ko dito, kinukuha ko na lang kaysa kainin ng pusa. Kaysa kainin ng pusa, ayan. Kukunin ko na lang. Ano, sayang din yung mga itlog. So, pagka nakakuha ko, iniipon ko na lang, tapos papa-incubate ko na lang. Hindi naman kasi maglilimlim dito yan. Sayang, kakainin lang ng pusa. So, ayan. Actually, sa kanya lahat to, itong apat na to. Ayan, yung apat na itlog na to, yun nandito sa basket. Ayan. So, ayan, nakaipon na naman ako ng ano, mahigit na, ilan na ba to? 2, 4, 4, mga 9 pieces na ano, 9 pieces na itlog ng manok. Nakaipon na naman tayo. Tapos yung ibang batch siya nandun na sa ano, siguro more or less nasa kulang-kulang 40 pieces na rin yung na isasalang doon na may papa-incubate. So, ayun, yun lang. So, ayun, mga kaligwas, ayun, tapos na naman tong araw na to ng pagpapakain, pag-aasikaso sa ating mga alagang manok at baboy. So, sana may natutunan din kayo dito sa aking mga pag-aalaga, pati doon sa mga previous video ko. So, ayun mga kaligwas, maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat din sa pagsama at sa pagsuporta ng aking channel. So, mga kaligwas, hanggang dito na lang muna yung video ko. So, and kita-kits tayo ulit sa next vlog or next content ko. Ito nga pala si Chois ng Buhay Probinsya at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please click mo na yung subscribe button and huwag mo na rin kalimutan din na i-click din yung notification bell. Eh, no nga pala, shoutout nga pala doon sa mga kabataan doon sa Urdaneta. So, wala akong dalang sticker, pasensya na kayo. So, shoutout ulit sa mga estudyante. Hindi ko alam kung anong school sila pero ayan, shoutout sa kabataan doon. So, ayan, hanggang dito na lang muna ulit mga kaligwas. Thank you, thank you, and see you on my next vlog. Bye-bye, and God bless sa inyo lahat.